So hi guys! Welcome back to my channel, si Jhovie. So ngayon guys, nandito tayo sa aking kwarto. Ayan. Kung makikita nyo guys, is parang bodega yung kwarto ko. So ngayon, isosort ko na ngayon yung mga yung mga inipon kong pang-box. Grabe guys, halos one year ko din siya inipon. Oo, sobrang tagal, sobrang hirap. Ayan. So kada day off ko is uh, bumibili ko ng mga pailan-ilan na pwedeng pasalubong. So ngayon isosort ko siya, pagsasama-samahin ko yung mga puro sabon, kung puro damit, ganyan. Para pag nilagay ko siya sa talagang box niya is ano na siya na talaga organized. Kasi ilalagay ko din siya sa box ng nakaganyan, nakabox din. So separate ko na lang na ano, yung mga pwedeng pagsama-samahin tsaka pwedeng paghiwa-hiwalayin. Ayan. So, ito na. Mahirap kasi guys pagsama-sama. Ayan, actually marami ko guys. Ayan. Ayan. So, ito na lahat yung naipon ko ng isang taon guys. Oo, sa maniwala at kayo, hindi isang taon ko itong inipon. Tsaka, alam niyo ba na may story pa itong, itong pag-iipon ko ng ano, ng mga pambox. Oo, kung alam niyo lang kung gaano ko uh, inipon to. Actually guys, ito, yung <clears throat> yung mga pinambibili ko nito is uh, nanggagaling sa allowance ko pag day off. Tuwing day off ko, uh, nagsisave ako ng money na pambili ng mga ng mga to. Hindi ako nag, uh, ano, pag day off ko, hindi ako nagdi-dinner. Kasi yung pang dinner ko is nilalaan ko na lang dito. So, ang ginagawa ko na lang guys is bumibili ko ng tinapay at saka tubig. Kung mapapansin nyo lagi sa vlog ko is nakatambay ako sa isang park. So, bibili ako ng tinapay at tubig. Doon ko na lang siya iinumin. Kasi yung binibili ko nito is nileles ko sa allowance ko. So, yun. Kaya hindi, hindi alam ng mga nasa Pilipinas kung gaano kami kahirap mag-ipon ng bagay na to para lang merong maipadala sa kanila.
Tsaka minsan, ano, uh, nakakaano lang kasi parang hindi kasi nila alam eh kung ano yung sitwasyon namin dito, kung paano namin iniipon yung mga bagay na to. So akala nila pagka nagpapadala kami ng mga ganitong balikbayan box is marami na kaming pambili. So ito talaga last na padala ko na to, hindi na ako magpapadala kasi uunahin ko yung ano, pa-priority ko yung pag-aaral ng anak ko kasi mga ilang taon na lang kolehiyo na siya. So yun lang, nakakalungkot lang kasi may mga taong hindi ma-appreciate yung mga paghihirap mo dito sa abroad. Na akala nila is uh, makapal ang bulsa mo, akala nila is lagi kang may pera, ganyan. So, nakakaano lang. Hindi nila alam ang istorya ng buhay namin dito sa abroad. Kung alam nila kung ano mga ano. Oo guys, totoo, pagkahapon, tuwing day off ko, hindi ako nag nagdi-dinner. Kasi yung pan-dinner ko is nilalaan ko na lang dito pambili ng mga ano, bagay-bagay ba. Sa kagustuhan ko lang na ano, na merong mapunta sa kanila. Na meron akong maibigay sa kanila na galing dito. Kasi syempre si, natutuwa sila pagka meron silang mga bagay na galing dito na napadala natin na ano. Kaya ayun. Na ano lang ako guys kasi na akala nila kung gaano. Ayan, pagsasama-samahin ko lang yung mga sabon, yung mga pwedeng ano. Kasi basta ko na lang kasi nilagay dito kasi ano, wala pa akong masyado, wala pa akong box, tsaka hindi ko pa alam kung gaano kalaki yung box na iyaan na kuhanin ko. Yan. Mga ano lang guys, na na ano lang ba ako ba, yung parang nalulungkot na ano, kasi nagsasakripisyo ako na ano, na hindi kumain para lang dito. Tapos ano, ang isip nila is Parang napakayaman ko ba? Ni panty nga guys, hindi ako makabili talaga, promise. Ang panty ko, apat na taon na hindi ko pa pinapalitan na ano, makabili ng bago. Hindi naman ako linggo-linggo sumasahod guys. Kasi naiinis lang talaga ako na may mga bagay silang hindi maintindihan sa sitwasyon namin mga O F W. Dati, nung hindi pa ako nagtatry na mag-O F W, naiinggit talaga ako sa mga nakikita ko sa mga kapitbahay, kamag-anak namin na nasa abroad. Pero nung ako na yung nasa sitwasyon nila, doon ko, no, doon ko na na-experience yung hirap. Yung hirap, sakripisyo, yung kahit sukong-suko ka na, hindi mo magawa kasi alang-alang sa mga anak mo.
Ang buhay ay ganyan, mayroong ligaya.
At saka ano, may mga bagay talaga na gusto mo ipaintindi sa kanila na hindi nila maintindi. Kaya ano, nagsusumikap na lang ako dito guys para sa mga anak ko. Hindi ko na iniintindi yung mga sinasabi ng tao na, na ganito ako, ganyan ako. Yan. Pag sinasabi ko sa kanila, kayo't kaya dito sa posisyon ko para alam niyo. So yun guys. Kaya dun sa may mga kamag-anak, yung mga nanonood dito na nasa Pilipinas, na may, may kamag-anak dito sa abroad, please lang, iba po ang pakiramdam namin o nahihirapan po kami pag may mga bagay kaming pilit na pinapaintindi sa inyo na hindi nyo maintindihan. Kaya ito, aayusin ko na to sa last na padala ko na talaga ito guys. Aayusin ko muna guys.
Ayan guys, naayos ko na yung iba. Ayan. So ito mga sapatos ko. Pagsasama-samahin ko na lang yung mga sapatos. Ayan. So kinulang ako ng box guys. Ayan. So ayan. May mga ano na dyan. Ayan. So meron pa akong hindi na ilagay guys. Noodles tsaka ayan. Ito guys, meron to sa Pilipinas. Kaso nag-sale kasi dito kaya binili ko. So ito yung mga damit. Siguro itong mga damit is lalagay ko na lang sa ano, sa ibabaw. Ayan. Ito yung mga damit. Madali lang naman yung isingit-singit guys. Ito yung mga old clothes na ano, tinatapon ni amo na matitino pa. So andito naman yung mga sabon. Ito pala kape, lalagay ko dito. So ito yung mga sabon. Ayan. Mga sabon, lotion. Tapos mga pabango. Ayan, mga pabango to guys. Ayan.
Yan yung mga ano. So, ayan. Nagsama-sama ko yung mga shampoo, lotion. Ayan, lotion to. Pinagsama-sama ko na lang yung sabon, lotion, pabango. Tapos ito, damit. Tapos doon yung mga ano, mga spam, luncheon meat. Ayan, ay may toothpaste pala doon. Tapos yung kape. Ayan, ito yung mga damit. Tapos ito ko, uh, hahanap na lang ako ng panibagong box. Tapos yung mga sapatos nandun. So, so yun guys, uh, in-update ko lang kayo sa aking daily routine. Baka kasi minsan nakikita nyo sa aking video, matagal na yung mga iniipon kong box dito is hindi ko pa napapadala. So, iniipon ko pa kasi guys bago ko siya ipadala. At saka, gusto ko isahang padalahan na lang kasi guys, kasi alam niyo na malapit naman na akong uwi. So, ito yung aking maleta. Meron din laman to. So, hindi ko na lang binuklat. Ayan. Kasi yung mga box guys, binubuksan ko yan every second week or every two weeks. Kasi baka minsan may langgam, may, may kung ano sa loob. Ayan, binibisita ko. Baka mamaya butas-butas na pala yung damit. Ganyan. So, yun. Sana matuwa yung mga nasa Pilipinas pag pinadala ko na to. Ayan. So, ayun. Gusto ko lang naman kasi na maging masaya sila kasi kung saan sila masaya is masaya na din ako. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.